Yan guys, hello! <laughs> Hello baby! Bobo! Hello! Ayan guys, ang aking alagang si Bobo. Ayan po. Ay, hello po. Good afternoon guys. Ayan po. Welcome back to my channel, Orang T V Mix Vlog. Ayan guys. Hello. Ayan po. Isa pong maulan na hapon sa atin lahat guys. Ayan po. Napakaulan po guys. Ayan, bagyo na po. Ayan guys. Kasi may bagyo daw po tayo ngayon. Ang pangalan ay si Goring. Ayan po guys. Ayan. Ayan. Iigib pa naman sana ako guys. Ayan oh. Iigib pa sana ako. Ay, umuulan pala. Ayan. So mamaya na lang po ako iigib. Kasi ang lakas ng ulan. Ayan guys. O, di ba? Super lakas guys ng ulan. Ayan po. Oh. Ayan, sana po lumihis yung bagyo sa amin. Ayan, oh, hinahangin-hangin pa yung aking, anong tawag dito? Halaman. Ayan po, oh. Ayan, guys. Oh. Dito po sa harap ng tindahan ko, baha na naman. Oh, ayan, guys, oh. Ang lakas po ng ulan. Ayan. Yung aking pusa, ayan, oh, nasa ibabaw ng motor. Hello, baby! <laughs> Hindi, hindi naman siya, guys, nababasa dito. Ayan. <laughs> Kasi ang lakas po ng ulan, oh. May hangin-hangin na nga. Ayan po, oh. Ayan. Ayan na yung aking pamangkin. Pauwi na. Ayun. Naka. Ayan po, guys. Oh. Ayan. Ang lakas ng ulan. Ayan. Ayan. Kung wala naman po kayong gagawin, guys, huwag na muna kayong lumabas. Kasi ang lakas ng ulan. Mahirap na po. Baka tayo magkasakit. Diba? Ayan. Kaunting ingat lang po, guys. Ayan po. Ayan po, guys. Ayan. Oh. Oh. Ayan na nga po. Oh, humahangin. Ayan, guys. Mag-iingat po kayo, guys. Ayan po. Ang lakas po ng hangin. Oh. Nakikita niyo yung punong yon? Oh. Ayan po, guys. Oh. Ang lakas ng hangin. Ano, bebe? Wala namang kidlat. Ayan po. Ayan po, oh, ang lakas ng ulan. Ayun. Nakikita niyo po yung punong yon? Ayun, oh. Ayan, oh, diga. Ayun, ang lakas po ng hangin. Ayun, guys, ang lakas ng hangin. Oh.
Ayan po. Oh. Ay, sana tumigil ang ulan. Paano ako makakaigib nito guys? Ang lakas ng ulan. Baha na po dito sa amin, oh. Oh my G! Ayan guys, oh. Ayan, oh. Dami na pong isda. Ayun, oh, gumagalaw-galaw. Oh. Mamaya po mamimingwit ako dyan. Ang dami na po yatang isda. <laughs> Kasi gayon, di ba? Di ba pagka ang fish pan, may mga gumagalaw-galaw, sasabihin, ay, ang daming isda niyan. <laughs> Joke lang, guys. Ulan po yan, ulan. Ayan. Ayan po, tumila-tila na po. Takot ko, akala ko hindi na titila. Ayan, guys. Hmm. Ayan po, oh, tumila-tila na siya, guys. Humina na pong ulan. Ayan po. Pero palagi pong may ulan kasi nga may bagyo. May bagyo daw po dito sa amin. Ayan, saan man po kayo naroroon sa mga oras na ito, mag-iingat po kayo guys. Kasi pabugso-bugso po ang ulan. Ayan guys. Ayan. So, kailangan natin palaging ready to, ano, pag tayo lalabas, kailangan may kapote o kaya may payong. Ayan po. Para hindi po tayo mabasa ng ulan. Ayan guys. Ayan. Hello po. Good afternoon po sa ating lahat. Ayan po. Kumusta po kayo guys? Nagsikain na po ba kayo ng tanghalian? Ayan po. Ayan po guys. Ayan. Salamat po guys. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Ayan. Salamat po sa aking mga lagi sumusuport sa aking video. Ayan po guys. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Thank you sa lahat ng mga sumusuport sa akin. Ayan. At salamat din po sa hindi sumusuport sa akin. <laughs> Ayan, joke lang po guys. Ayan. Ayan, thank you very much. Ayan. <laughs> Don't forget to like and share and pakipindot niyo na rin po yung bell notification para palagi po kayong updated sa aking mga videos. Ayan. Salamat po guys. Thank you. Bye-bye.